So, hello mga guys, mga Master Car D T, ano? Ito yung water dispenser, ayusin natin. Ang sira nito mga guys ay hindi na uh, lumalabas yung tubig sa hot and cold. Yan, kita nyo mga lods, mga master. Okay, abangan nyo ang ating video tutorial about sa uh, Fujidenzo na water dispenser, okay? Ito na guys, oh, yan oh, yan oh, binuksan natin yung condenser ng ating water dispenser. Saka ito talaga nakikita natin yung water pump. Yan, yan oh. Kita nyo mga guys, yan oh. Talagang halatang halata na sira talaga kasi yan oh, lumulubo. Yan. Ito yung water pump natin, twelve volts lang ito mga loads. Yan oh, may nakalagay na twelve volts, twelve volts. Yan, dumadayan siya ito dito sa ano natin oh, sa mga board. Di yan siya pwede natin ma-direct sa A C kasi masisira ito. Ah, kaya kung mag-testing kayo, kung wala man lang, hindi man lang lumulubo, i-try nyo yung water pump natin. Dapat sa battery ng motor, tricycle, pwede ito ma-, ma-try natin siya ang twelve volts kung talagang gumagana. Pero ito mga lods, ah, wala nang kaduda-duda. Kahit hindi mo pa i-testing to sa battery na twelve volts, yan, oh, talagang sira na ito dahil lumulubo. Yan oh, yan, kita nyo. Oh. Yan oh, mga lods, uh, simple lang yung tutorial natin, madali lang to. Oh. Putulin natin itong wire. Ah, medyo kahit mama siguro yung linya ninyo, ah, kung medyo mag-alangan-alanganin kayo, ah, lalo na sa mga baguhan natin, ah, pwede nyo lang rin sundin yung wiring natin. Kung ano yung pagkalagay, ah, susundin na natin yung wire, yung ikakabit natin na bago. Yan. Kung gusto nyo, pipicturan nyo para hindi kayo maliligaw sa pagwa-wiring. Okay, mga lods, mga master, oh, tandaan nyo ha, oh, oh, kakati, <laughs> kakat na natin to ang mga wiring. Yan, yan oh, kakat na natin to. Kasi mag pagpalit tayo ng bagong water pump. Yan. Water pump ang tawag nito mga lods. Kasi ito yung nagbubumba ng tubig. Uh, papasok dito sa mga faucet natin, sa hot and cold na faucet. Yan. Yan, kakat natin to mga lods, mga master. Okay, okay, ito nakat na natin yung, yung mga wiring natin, yan oh, nakat na. Tapos tatanggalin natin ito dito, yan oh. Yan, ito na, tanggal na mga lods, mga master. Walang kaduda-duda mga master, mga lods, yan oh. Talagang sira, yan oh, lumulubo, at saka mayroon pang parang tanduay <laughs> lumalabas, lumalabas. <laughs>
Yung oil.
<laughs> Oh, oh, yan oh. Kita mo lubo-lubo, oh, klaro-klaro, oh, yan. Okay, mga lods, mga master, oh, abangan ang ating video sa pag ano na, sa pagkakabit natin sa bago. Bibilhan muna natin ito mga lods, mga master. Okay.